May dalawa ng bagong pari ang Diocese of Kidapawan matapos na formal na ordinahan kasabay ng Feast of St. Jerome, pari at doktor ng Simbahang Katolika kahapon. Sila ay sina Father Alberto Tangonan Fordan III at Father Frank Mandaria Rubas na formal na tinanggap ang banal na orden sa pagkapari sa Santa Catalina de Alexandria Parish sa President Roxas, Cotabato. Mismong si Diocese of Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo Didi ang nanguna sa pagpatong ng mga kamay kasunod ng banal na misa na ginanap sa makasaysayang okasyon. Hindi lamang mahalagang yugto para sa dalawa at kanilang pamilya ang ginanap na ordination, kundi isang malaking biyaya para sa buong parokya at sa mga mananampalataya sa Cotabato. Ang kanilang pagtugon sa tawag ng Diyos ay paalala na walang hanggang pagmamahal sa pamamagitan ng pagkakaloob ng mga bagong pastol na gagabay, maglilingkod at magdadala kay Kristo sa lahat. Samantala, inaanyayahan naman ang lahat ng mga mananampalataya na isama palagi sa panalangin si Father Robert Rubas at Father Alberto Fordan III sa pagsisimula ng kanilang panghabang buhay na paglilingkod bilang mga pari. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.